Good evening, guys! Kain tayo, guys! Ayan ang aking pagkain ngayong gabi. White rice and chicken curry with egg. Ayan. And coconut water. Yan ang ating ano ngayon. Yan ang pagkain natin ngayon, guys. Ngayong gabi. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan. Yan ang ating pagkain ngayon. Huwag natin kunin yung altar ng tatay. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan, with rice and chicken curry. Drumstick. Drumstick. Ayoko magkamay. Kutsara ako. Kasi ayoko na. Ang dami naman sabaw. Binili ko lang to sa Indian food. Dito sa baba. Ayan. Ayan. Lagay natin sa ating plato. Ayan. Dahil ayoko ng ang daming sabaw. Ayan. Dito tayo magkunit-kunit sa aking plato. <laughs> Kunit ko. Kunit-kunit talaga. Yan, pagkukunit-kunitin natin dyan. Ayan. Nadala yung altar ng tatay ko. Hayaan mo yan. Kasama yung altar niya. Ilagay natin itong sabaw kasi ayoko ng sabaw. Ayan. Tayo na lang mag-adjust. O, diba? Pero hayaan mo, tika. O, ayan. Ganyan. Hayaan mo siya, hindi naman nakikita yung kanyang ano eh. Yung mga pangalan ng kanyang altar. Yung mga ninuno. Hindi naman nakikita. Ako na lang ang mag-ano, takpan ko na lang. Di ba? Sige. Fight. Ano lang, yung pre natin. <laughs> Maiksi lang kasi gutom na. Masarap kasi yung ano nila dyan, luto kasi Hanggang sa laman talaga yung lasa. Hindi yung iba na balat lang. Kain tayo guys. Thank you very much. Sa blessing ngayon. Maghapon ako sa labas guys kasi alam mo, naghanap ako ng gamot ni tatay. Yung gamot sa pag-wash out ng kanyang tubig sa katawan. Hapon na ako dumating kanina doon sa pharmacy. Tapos wala. Tapos papunta sana ako doon sa pinapacheck-upan niya. Yung pharmacy doon, eh kaso ang lakas ng ulan. Anong oras ako makakarating doon? Alas 5. Tapos pag umuulan kasi doon, sinasara yung gate nila. Yung pinto. Kaya hindi na lang ako tumuloy. Sabi ko bukas na lang. Tagal pa ng bus. Tsaka yung kanin, binili ko lang. O, diba? Yung sinaing ko nung linggo, ang dami. Tapos napanis. Nung alam ko lang na hindi pupunta dito yung mga kaibigan ko, hindi na ako nagsaing. Kaya sabi na darating. Sa susunod, hindi na ako magsasaing. Sayang lang. Tatlong takal yung sinaing ko. Tapos, naubos. Hindi lang naubos. Ako lang ang ano, kumain.
Ngayon, bumili ako ng isang takal na kanin. Ganun na lang ang gawin ko. Bibili na lang ako ng pagkain. Masasayang lang. Ang daming nangangailangan ng kanin. Sa Pinas tapos ako dito, nagsasayang lang ng pagkain. Masarap, guys. Ayoko kasi yung breast na chicken breast. Gusto ko yung pakpak, yung mga likod, yung mga buto-buto ba. Drumstick. Isang takal na kanin, 90 cents. Sarap. Since hindi ako bloated sa coconut water, ito na ang aking iniinom. Tapos, hindi na ako umiinom ng Coca-Cola. Ang ganda ng kilay ko. Ano nangyari? <laughs> Sana all.
Maganda yung ano, yung coconut na use. Yo. Yos. Kaysa coconut na yung parang ano, yung parang karton. Yung lagayan. Hindi masarap yun. Parang mabantot. Ang mahal dito sa baba namin, $1.30. Samantalang sa NTUC, eh, $1 lang. Tinamad na kasi ako pumunta sa NTUC. Kaya dito na lang ako bumili sa baba namin. Naubos na kasi yung stock dito sa ano, sa frigidaire. Ang sarap na ang kanin sa baba. Kaya doon ako bumili ng kanin. Oh, diba? Pag kumakain tayo, mag-live tayo para ganahan tayo kumain. Kunwari may kausap. Tapos, hindi mo namalayan yung pagkain mo, maubos mo na pala. Kasi mag-isa ka lang, tapos wala kang kausap, tapos nga nga, ganyan, kung ano-anong inisip mo habang kumakain, hanggang sa mawalan ka ng gana sa kakaisip.
Kaya, mag-live habang kumakain. Kunwari, may kausap. Ganyan. Para hindi mo habang kumakain ka, nag-iisip na ganyan. Isipin mo yung mga problema. Problema. Ganon. Kaya, kung kumakain, mag-live. Less stress. Di ba? Ganun lang yun. Yummy. Sabay ganon. Nasasabi ng alaga ko, "Sino kausap mo?" Sabi ko, "Wala. Kinakausap ko sarili ko." <laughs> Tapos sabi ko, "Panoorin mo yung video ko." So, pinanood niya. Nandali lang. Sabi niya, "Okay, okay." <laughs> Sabi ko, "Para suportahan mo ako." "Okay, okay," sabi niya, "Pwede mong gamitin yung cellphone ko." Hmm? Tapos, ginamit ko nga. Tapos sasabi niya, "Okay, okay, tama na." Ano? Kasi maglalaro siya. Ah, ganun.
Ang sarap, di ba? Ang malinamnam. Hindi ko nababos yung kanin ko. Tama na yan. Papak na lang. May kanin pa ako, oh. Dalawang subo. Pero ayoko na. Hindi natanggap ng aking tiyan yung kanin. Kaya papak na lang. Yung tiyan ko na ngayon ang magkocontrol. Gusto ko pa sanang kumain kaso lang yung tiyan ko ayaw na. Hindi ko alam kung bakit. Yung ganito na yata yung tumatanda. Ayan o, sayang. Dalawang subo pa. Ngayon, itlog ang kakainin ko. Excuse me. Kain tayo ng itlog. Itlog pa more. Masarap ito kasi sinasama sa chicken curry. Kaya may lasa siya. Pero yung natural na laga lang, ayoko kaya. Hindi ko kaya kainin. Kaya ko isa lang, pero yung dalawa, manghina na ako lahat. Nanghihina kaya ako. Pag kumakain ako ng itlog, kaso lang, pinipilit ko kasi maganda daw.
Ganon. Tapos na, maliligayang araw. Bukas maglalayas na naman ako. Bukas maghanap ako ng gamot ni tatay. Pupunta ako sa isang pharmacy. Ay, kailangan kasi hindi po pwede na i-stop yung ano niya, yung gamot. Kasi namamaga siya. Yung tubig. Kaya sabi ko, huwag siyang uminom ng maraming tubig. Kasi, ang sakit niya kasi may tubig yung lungs niya. Kaya ngayon, andyan, hinihingal na naman siya. Parang may hika siya na. May sound siya huminga. Kaya yun, kailangan bukas umaga pa. Tapos niya mag-almusal, ako'y lalayas. Pupunta ng isang pharmacy para bilhan siya ng gamot. Kaya hindi ako pwede tanghali na bumili kasi kailangan umaga para makainom siya ng gamot. Kasi ngayon, sabi kasi ng doktor sa akin, i-monitor ko siya. Sabi niya, pag ang binigay sa kanya yung oras sa pag-inom ng gamot na yon is umaga at gabi, umaga at hapon, ganon. Pag namaga daw siya, pag namaga, bigyan ko siya ng gamot 3 times a day. Eh, paano? Nung November 1, sabi niya okay na siya. Kaya sabi ko, ano, bibili ako ng gamot. Sabi niya okay na siya, wala daw siyang nararamdaman. Eh ngayon, November 1, wala na siyang gamot. Ngayon is 8 bukas. Oo. Tingnan mo ang nangyari. Hinihingal siya 1 week. 1 week ba? 1 week na guys. Hindi siya nakainom ng gamot. Kaya ayun, kailangan bukas makabili ako ng gamot.
Kasi, andyan para siyang may asthma. Dahil yung tubig, namaga yung mukha niya, yung mga mata niya namaga na. Oo, parang ang taba-taba niya, ang laki ng tiyan. Pero hindi yun taba, guys. Tubig yun. Nagmanas siya. Kaya, i-update ko kayo bukas, guys. Okay, thank you for watching, guys. Okay, bye. Good night, guys. Good night.